So ngayon ay ang dami po nagtatanong sa atin, paano nga daw ba natin nagagamit yung mga viral audio ngayon na nauuso ngayon, yung mga maikli lang katulad ng ginagamit ko like five seconds to ten seconds na viral audio. Kasi nawala po ngayon mga lodi sa karamihan na kapwa natin content creator yung use audio. Dati kasi may use audio eh, kasi ngayon wala na. Kahit ako po, wala akong nakikitang use audio ngayon. Yan po is siguro dahil sa update ni Facebook. Pero ganito lang po yung ginagawa ko. Ang ginagawa ko po, ini-screen record ko po yung video na napapanood ko na gusto kong kuhanin yung maikling uh, audio na yon. And
Example, uh, na-screen record nyo na po mga lodi yung audio na gusto nyo gamitin. Uh, punta lang po kayo dito sa baba mga lodi, no? I-click nyo lang po yung audio. Then, click nyo po yung extract. For example, mga lodi, ito, ito. Itong uh, video ni Sir Joseph, no? Ang dami yung viral eh. Yan, yung audio na yan. I-add lang natin. Then, mag-extract na po yung audio dyan. Okay? So, yan po.
ang tanong is, um, uh,
So, ganun lang po mga lodi, no? Pwede nyo pong i-mute yung inyong uh, main frame. Ayan, yung inyong ano, main track. Para po, uh, ang audio lamang is yung in-extract nyo. Nakamute yung nasa taas. Okay, ganun lang po.
siyempre, ang tanong is, um, uh, makaka-copyright ba tayo dyan? So mga lodi, no, fifty fifty pa rin po yan. Merong nakaka-copyright, merong hindi. No, siyempre, kapag ka nakaka-copyright yung aking video, dinidelete ko na lang agad para hindi na lang magkaroon ng problema. Okay? Ganun lang.